Good afternoon sa ating lahat, mga Karomarico Vlogs. Nakikita nyo ba ang napakaraming bata na to na kumakain ng halo-halo? Kasi nga po, mga Karomarico Vlogs, ako'y inantay nila dito. Simula nung nalaman nila, mga Karomarico Vlogs, na tayo ay nagbablog, sila na po ay laging nakaabang dito sa akin. Nag-aabang sila kung ano ba yung gagawin ko dito. Nag-aabang sila na baka daw ako'y may mga pag-games. Ayan, siyempre ngayon napakainit, katanghalian at mag-aalauna ng hapon, mga Karomarico Vlogs. Kaya ang ginawa ko sa kanila ay ako ay kumuha ng pambili ng halo-halo at pinabili ko sila. Kung ilan kami dito, mga Karomarico Vlogs, ayun ay talagang aking pinabili hanggang sa pagkabili nila at nandito na kumakain. May dumating dito, mga Karomarico Vlogs. Ayan yan, naka-gray na yan. Dalawa sila ng kapatid niya, mga Karomarico Vlogs. Siyempre, hindi naman tayo papayag na hindi sila kakain din ng halo-halo. Kaya ang ginawa ko dyan, mga Karomarico Vlogs, ay pinabili ko yung kapatid niya ng dalawang halo-halo para sila ay makatikim din ng halo-halo. Ayan, diba? Kailangan lahat sila ay makatikim dahil napakainit talaga, mga Karomarico Vlogs. Kaya yung mga batang iyan ay pinigilan ko na umalis dahil napakainit diyan sa labas. Kaya sabi ko sa kanila, dito natin kainin, sama-sama tayong kumain ng halo-halo. Yun nga pala, mga Karomarico Vlogs, hihingi lang ako ng konting idea sa inyo. Ano ba ang magandang gawin kong content para dito sa mga bata na to, mga Karomarico Vlogs? Ang mga magulang nito, mga idol, ay nandito lang, mga kapitbahay ko lang itong mga batang ito. Itong mga batang ito ay laging naandyan lang. Once na ako ay padating, makita nila ako diyan na nakamotor, sasabihan lang niya, "Kuya Vlogger, boom." So ayan, hanggang sa magsusunuran yung mga yan dito sa bahay at ganito ang magiging situation. Ayan. Kaya bigyan nyo naman ako ng idea, mga Karomarico Vlogs, yung mga solid followers natin dyan at yung makakapanood ng aking video ito. Bigyan nyo naman ako ng idea, bigyan nyo ako ng magandang content para sa mga batang ito. Yung content na hindi lang pang isang content, kung hindi yun tuloy-tuloy na makakameron sila na mapupulutang aral sa ating gagawing content na makakatulong sa kanila kahit sa pag-aaral o kaya ay sa kanilang magiging ugali. Yung magagandang content, mga Karomarico Vlogs. Gusto ko lang humingi sa inyo ng magagandang idea para sa kanila dahil ito mga batang ito, mga Karomarico Vlogs, ay lagi na itong nag-aabang sa akin dito tuwing ako'y dumarating. So yun lang, mga idol, at sana ako ay matulungan ninyo. I-comment nyo lang dyan sa aking comment section, mga Karomarico Vlogs, at God bless sa ating lahat.